Yung wifi mo na isa, i-connect mo din.
Nasa loob.
Kain tayo, chicken inasal.
No. I-connect. Wifi na isa. Ha? Diwata. Pa-connect mo doon sa wifi na isa. Doon isa. Bye. Connect mo nga.
Ano dun eh? Ah, wala.
Wala, wala lang sound doon.
Walang sound. Hindi na ginagamit.
Kumain ka na rin.
Wala eh.
Kunin mo wifi doon.
Napinundot mo yung ano, ano.
Dapat iba.
Shout out mga sis. Wala akong boses.
Meron ka pang ganito?
Mm-hmm.
Asa, ito yung baso? Nilalagyan? Maliit.
Diwata chicken inasal.
Yung antenna to eh, pwede itong i-T V. Ayan, live T V.
Ah, pwede?
Pwede yan, kaso mamimili ka lang kung saan, kunyari ito.
I-connect mo sa ano, para naka, ano, Netflix.
Dapat, dapat may ano, kailangan ng
Kain po.
live T V.
Kain tayo.